Patuloy po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan pa rin tayo live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ika-27 araw sa buwan ng Nobyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, mga taga Mindanao. Muli na namang rumagasa ang tubig baha sa Aciga River, bayan ng Santiago, Agusan del Norte, Caraga Region. O nang humataw ang baha mula sa bundok ng Santiago na iniulat na may nagmimina sa bulubunduking lugar ng naturang bayan. Humataw ang baha noon sanhi ng dalawang magkasunod na super typhoons, si Tino at si Uwan. Umulit naman ang pagragasa ng baha sanhi naman ng Tropical Depression Verbena na nagdala rin ng malakas na ulan sa Caraga Region. Binaha rin ang Aciga River sa Santiago. Sa ButuanCity, Agusan del Norte, binaha ang ilang bahagi ng siyudad at ilang mga barangay bunsod ng malakas na ulan dala pa rin ng Tropical Depression na si Verbena. Sa bayan ng Kitcharao, Agusan del Norte, umapaw ang Lake Mainit sa mga kabahayang nasa palibot ng lawa, halos dibdib ang lalim. Sa bayan ng Jabonga, Agusan del Norte, na kung saan ang bayang ito naglandfall ang Tropical Depression na si Verbena. Iniulat ng local government units sa bayang ito na pasabol lahat ang mga tulay at mga daan. Isang rekorida ang isinagawa ng PNP at ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office para ipaalam sa publiko. Sa IliganCity, tatlong mga barangays dito, 23 ka pamilya, 97 katao ang binaha. Nagbigay na ng ayuda ang City Social Welfare and Development sa mga biktima. Sa Zamboanga del Sur, hinagupit ng ipo-ipo ang barangay Balimbingan, bayan ng Labangan, naturang lalawigan. Maraming gusali ang mga napinsala. At sa Misamis Oriental, kung saan isinailalim ang lalawigan ng yellow warning ng PAGASA dulot pa rin ng tropical depression na si Verbena, nagsuspendi ng 2 araw na klase ang mga local government units sa lalawigan sanhi ng malakas na ulan dulot pa rin ng tropical depression na si Verbena.
Sa mga oras nito, humupa na ang masungit na panahon sa Northern Mindanao, sa Caraga Region at ibang bahagi ng rehiyon. Balik eskwela, balik trabaho at balik pasada naman ang mga motorista. Willieh Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala,